Magandang araw mga idol, lalo-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Dubai. So panibagong araw, panibagong umaga, papasok na naman tayo sa trabaho. So ayun na nga, kilala yung Dubai na napakaganda yun ng mga daan, napakaganda ng mga sasakyan. Pero on the dark side of it, ayun, sobrang istrikto nila sa batas trapiko. Ultimong pagkuha nga ng lisensya, napakahirap eh. Napakalaki rin ng magagastos mo, medyo matagal yung process. Kahit pa sabihin natin na may experience ka sa Pilipinas, eh mahihirapan ka pa rin talagang kumuha ng lisensya. Kasi disiplina yung paiiralin habang kukuha ka ng lisensya. Nandyan din yung mahal na bayad kapag may mga violation ka. Hindi kagaya sa Pilipinas na minsan napapakiusapan mo pa. Dito hindi. Kasi camera yung huhuli sa'yo. So once na may fine ka, automatic makaka-receive ka na lang ng text, ng chat galing sa Dubai Police o sa RTA, yung parang MMDA dito. Yon, doon, wala ka nang ligtas, may fine ka na kagad. Wala ka nang choice kundi bayaran yung fine na nakuha mo doon. <laughs> At yun na nga, yung i-discuss natin today is yung parking dito sa Dubai na napakamahal. My goodness! So guys, yan. Ito na yung traffic dito sa Dubai. So ito na yung masasabi mong traffic dito. Medyo maluwag pa rin, <laughs> tumatakbo pa rin. Except syempre nung kapag umuulan. Kasi kapag umuulan talagang nako, grabe yung traffic dito kasi nga napakaraming daan na bumabaha. Pero good news kasi, nakita ko sa news kahapon na nagsisimula na silang gumawa ng mga kanal para kapag umulan ulit, may dadaluyan na yung tubig. So kapag may baha, ang gagawin lang nila dito ay papasipsip sa truck yung mga tubig. Tapos dadalhin dun sa isang area, tapos dun nila ilalagay. Magkano nga ba yung binabayad ko sa parking per month? So ganito yan, since ang parking malapit sa opisina namin, yung parking sa bahay libre kasi may free parking naman dun sa amin, sa building namin. Ang binabayaran kong parking ay yung parking sa trabaho kasi walang free parking yung office namin. So kailangan kong magbayad doon sa public parking. So doon sa parking D, isang araw, 14 hours, 10 dirhams. So 10 dirhams per day ang binabayad ko. Nasa magkano yun sa Pilipinas? 10 times 15, nasa 150 kada araw yung parking.
Ngayon, sa parking D yun. So 10 dirhams per day. I-times mo ngayon sa ilang araw ba sa isang buwan. Times natin sa 20 days. So, kung 10 dirhams tapos 20 days, nasa 200 dirhams din, di ba? 200 dirhams kada buwan ng parking. Yan yung binabayad mo kapag dun ka nakapark sa letter D. Pero kapag minamalas-malas ka, tapos hindi ako umabot dun sa parking D, dun ako sa parking C pa-parking. Sa parking C, medyo maluwag, pero mas mahal yung parking. Doon bumabayad ako for 4 hours, babayad ako ng 11 dirhams. Eh yung trabaho ko 8 hours. Minsan lagpas pa. So kailangan kong gawin, mag-renew ako na mag-renew every 4 hours. So 11, tapos 11 ulit. So 22 dirhams. Ngayon may putal pa na 2 oras na natitira. So kailangan ko na naman mag-renew. So pagpalumagay natin na 4 dirhams yung another pay ko. So magkano yung gastos ko na niyan? 26 dirhams per day. Imagine, 26 dirhams per day. Tapos 20 days. Magkano yung gastos ko sa parking niyan? 'Di ba? Ang mahal ng bayad ng parking. Pero anong pipiliin mo, 'di ba? Magbayad ka ng parking o magbayad ka ng fine? Mahal din yung fine, mga idol. Nasa 120 per hour. <laughs> O, 'di ba? Ngayon, sa parking sa trabaho ko, merong ano doon, merong bakanteng lote na rough road. Iyon, kapag umaabot pa ako, doon ako nagpa-park para wala na akong bayaran. Gagawin ko lahat para makatipid dito sa Dubai. Ganyan yung mindset ng mga kabayan natin dito. Mas pinipili po namin na makatipid. Although kung tingnan, yung mga nasa Dubai ay napakasosyal, napakagalante, mayayaman. Kabaligtaran po yan, mga idol. Kasi lahat ng klase ng pagtitipid, ginagawa po natin yan dito. Kaya saludo po ako sa mga kababayan natin, sa mga OFW kagaya ko dito, na lahat ginagawa para makatipid, para makapagpadala sa pamilya, para makapagsuporta sa pangangailangan, at syempre para mas mapaganda yung buhay. Kaya naman deserve po ng lahat ng OFW na kumbaga mag-relax naman minsan, di ba? I-treat yung sarili minsan. Kaya wag na nating silipin kung may mga oras na akala nyo sarap ng buhay ng mga OFW. Nako, minsan lang po yan. Kung makita nyo man na magaganda sa picture, nakakapag-relax, social, bihira lang po yan. Hindi po araw-araw ginagawa yan ng mga OFW dito sa Dubai. Minsan lang po yan. Minsan lang nila i-treat yung mga sarili nila. Kaya kung akala natin na napakasarap ng buhay, kabaligtaran po. Kasi kapalit po nun, sakripisyo, pagod, puyat, lahat nandito. Kung OFW ka, makaka-relate ka po dito.
Super!